Hello mga kaibigan, magluluto tayo ngayon ng menudo. Ayan yung mga ating mga ingredients. Inihanda ko na para hindi na tayo mahirapan. Ayan, magigisa na tayo. Siyempre, naisalang ko na yung kawali. Ayan, unahin natin yung sibuyas. Ayan, halo-halo lang para hindi masunog. At siyempre, sunod na rin natin yung bawang. Ayan. Kailangan yung bawang natin ay hindi huwag susunugin kasi ah, mapangit ng lasa niyan pag nasunog. Okay na yung medyo brown. Ayan. Pero eh, mas maganda talaga yung hindi pa siya brown talaga kasi yung para hindi naman nawawala yung sustansya niya. Yan, halo-halo para hindi masunog. Uh, shout out nga pala sa aking mga subscribers dyan. Hello, kumusta na kayo? Ayan. Uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan guys. Salamat sa inyong pag-subscribe at sa, nga, sa mga uh, mga hindi pa nakasubscribe dyan sa akin, pasubscribe naman, pasupport naman sa aking munting channel para dumami kayo. Ayan guys. At syempre, ang pinaka-importante ay panoorin nyo ang aking mga videos para naman ay lahat tayo ay masaya. Ayan guys. Naihalo na natin yun yung karne, nailagay na natin. Iyan naman ay isasangkutsa na natin. At shout out din po kay Yuna Gale. Yan ang aking mga solid supporters na hindi nagsasawa panoorin yung aking mga videos. Kay Christine Curtis. Ayan. Kay Elaine Tagod, April Boy, April Joy Borromeo. At uh, sa mga iba pa dyan na medyo hindi ko malala ang mga pangalan, pasensya na. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, pa-comments na lang po dyan sa baba para ma mabati ko naman kayo, ma-shout out ko naman kayo. Ayan guys, at saka sa mga gusto kung anong uh, gusto nyong ipaluto sa atin, kung kaya, kaya natin ay ating lulutuin. Ayan.
Huwag muna nating lagyan ng tubig. Eh, yung mismong yung juice niya, yun ang makakapagpa, mag, magpapaluto sa kanya. Ayan. Mamaya na natin lagyan ng tubig. Ayan, lagyan muna natin ng dalawang kutsarang toyo. Ngayon, kung medyo matabang pa sa inyo, pwede nyo naman dagdagan. Ayan. At kailangan mahina na po ang apoy niyan. Huwag nating lalakasan ang ating apoy. Kailangan yung apoy sa unang, unang kulo pa lang. Pero pag kumulo na siya, hinahihinaan na natin ang apoy pa hanggang sa siya ay lumambot. Kasi yan yung isa natin, isa sa mga sekreto natin na sa pagluluto ay yung alalay lang ang apoy para maging masarap yung ating niluluto. At syempre, nasa pagluluto mo yan. May mga techniques tayo dyan para lalong sumarap yung ating niluluto. At ano nga ba yon? Ang isa nating ingredients para maging masarap ang ating niluluto. Ayan. Lagay na natin yung bell pepper para maglasa na siya. Sunod natin ang carrots at saka patatas. Kasi habang pinapalambot natin yan, yung ating karne ay nadadagdagan yung lalo siyang lumalambot. Ayan. At pag lumambot na yung patatas natin at saka carrots, malambot na malambot na rin yung karne. Lagay na natin yung uh, pasas. Ayan. Pahinaan lang ang apoy. Ayan, ang tomato sauce. Ay, tomato paste. Sorry. Uh, tomato paste yung ginagamit ko, hindi tomato sauce. one hundred fifty grams na tomato paste. Ayan. Halo-haloin lang natin para matunaw yung tomato paste.
Yan. Sarap na yan guys. Pero hindi pa yan pwede. Dahil pakukuluin pa natin yan hanggang sa uh, mag, mag ano na yung sabaw niya, lumapot na yung sabaw niya at yung parang nagmamantika na. Yan kasi pag parang nagmamantika na yung sauce niya ay yan na yung perfect na luto natin. Ibig sabihin, na-absorb niya na yung mga sangkap na nilagay natin. At syempre, lalagay na rin natin yung atay. Ayan. Ang atay nga pala ay hindi kailangang, pag naluto na siya, papatay, kailangan patayin mo na yung apoy. Kasi pag pinatagal mo pa yan, titigas yan. Kaya pag alam mong luto na yung atay, i-off na yung apoy para hindi tumigas. Ayan. Yan, mahinang mahina na ang apoy niyan. Hanggang sa maluto lang yung atay. Ayan. Hintayin lang natin na maluto. Ayan. Luto na yan. Ayan guys, pa-subscribe naman sa mga hindi pa nakasubscribe. At pa-comment na, na rin dyan. Ah, God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat po. Thank you so much for watching.